Good morning! Another day, another mini vlog na naman nga, mga Mamshi Bells. Ito palang mga videong ito, mga Mamshi Bells, ay sobrang napakatagal na naman dito sa aking gallery. At dahil nga nag-focus tayo sa pagla-live, mga Mamshi Bells, para mas madali nating maabot yung ating 60K minute views, itong ating pagvo-voice over ay medyo natagalan. At kung maaalala ko nga, mga Mamshi Bells, bago pa mag-Holy Week ay nagpalit na ako ng aming kurtina. At kung naaalala ko rin ay bago pa magpasko itong aming kurtinang pinalitan ko. Diba sobrang tagal, mga Mamshi Bells, bago ako nakapagpalit? Pero okay lang kasi tipid naman tayo sa ating mga labahin. Dapat nga ay tatlong piraso itong nanditong kurtina sa aming sala, mga Mamshi Bells. At dahil nauna nang ginamit ng anak ko yung panggitna nito sa kanilang kwarto, kaya dalawa na lang ang maikakabit ko. Plinano ko na nga talagang magpalit dito ng kurtina dahil medyo naubos na yung aking mga labahin sa lalagyan. At hindi ako nagpapalit noon kasi nga mapupuno na naman itong aking laundry basket. At dahil nitong mga nakaraang araw ay medyo naubos-ubos na nga yung aking mga labahin, kaya nakapagpalit na ako ng aming kurtina. Hindi ko na nga maalala, mga Mamshi Bells, kung anong araw na ito. Basta ang naaalala ko ay nandito yung aking mga anak, so siguradong walang pasok nito. Madalang rin ako makapagpalit ng aming kurtina, mga Mamshi Bells, dahil tatatlong klase lang itong aking kurtina. Dalawang set nga lang at yung pangatlo naman ay magkakaiba pa. Dalawang bintana lang naman sana ang lalagyan ko ng kurtina, mga Mamshi Bells, pero dahil nga wala pang mga pinto itong aming kwarto ay may mga kurtina rin ako ditong inilalagay. At syempre kailangan natin ito ay pare-pareho. At dahil nga sobrang natagalan ako magpalit ng kurtina ng mga Mamshi Bells, kaya hindi ko na alam kung saan ko pa nailagay yung isa. Kaya eto ang Mamshi Bells mo, talaga namang inisa-isa ko tong mga lalagyan ko. Buti na lang nga at hindi na ako nahirapan, mga Mamshi Bells, dahil konting panahon pa lang ng paghahanap ko ay nagpakita na itong ating mahiwagang kurtina. Dito na lang nga ako sa may kwarto namin magpapalit ng kurtina, mga Mamshi Bells, dahil nalagyan ko na rin yung iba. Pagkatapos ko ngang magpalit ng mga kurtinang ito, mga Mamshi Bells, ay ibababad ko na rin. Dahil nga naka-ring curtain ako, mga Mamshi Bells, so hindi ko siya pwedeng paikutan sa aming washing machine. Kaya sa tuwing naglalaba ako ng kurtina namin, mga Mamshi Bells, ay talaga mang nagkakamay ako. At buti na lang nga talaga ay medyo maluwang yung ating schedule, mga Mamshi Bells, kaya nagagawa ko yung mga dapat gawin ko dito sa loob ng aming bahay. Hindi ko na rin maalala kung nakatapos na nga ako mag-live sa mga oras na yan, mga Mamshi Bells. Dahil sinabi ko nga medyo may katagalan na itong ating mga video dito sa ating gallery. At ayan na nga, natapos na rin tayong magpalit ng ating kurtina, mga Mamshi Bells. So abangan nyo na lang kung kailan susunod tayo magpapalit. At dahil nga natapos na tayo dito, isusunod na rin natin ang paglalaba nitong ating mga kurtina. Ibababad ko na nga muna itong mga kurtina, mga Mamshi Bells, para mamaya ay konting oras ko na lang sila kukusutin. At sa tingin ko makakapaglaba nga ako, mga Mamshi Bells, dahil medyo maluwang talaga yung ating schedule ngayon. Eto na nga, pinuno ko na ng tubig itong ating palanggana, mga Mamshi Bells. At ito naman aking anak ay sabi ko ay kunan niya ako ng video. Kahawakan niya na lang, ayan, hindi niya pa nagawang maayos. At dito ko na lang muli tatapusin itong ating mini vlog, mga Mamshi Bells. So maraming salamat sa panonood. Yun lang.